Hindi na. Open po ah. Kung sino po gusto magpa-Gcash dyan sa mga kawawa naman po yung mga tao dito. Nandyan lang po, kumakain lang po sila sa sanggigilid.
Wala na po kami mainom. Maawa na po kayo, wala kami mainom.
Ay, si JP tumitingin eh.
Maawa na po kayo sa kanila. Open po yung Gcash namin. Papadala na lang po namin Gcash number.
Halika na dito.
Kaya kawawa naman po sila.
Sino? Si JP.
Balik na doon.
Birthday celebrant eh, oh.
Sa sahig lang po kami nagsisikain. Ito lang po yung kinakain nila.
Nananahimik lang eh.
Sa nais po mo, gusto magpahatid ng tulong,
Ilang taon ka na ba, JP?
40 na yan. Sa inyo lang po sa Gcash.
Send me number.
0975
Marami ka pang bigas na kakainin.
Ah, wala na po kami ganito.
8782080. Wala na rin laman. <laughs>
Halika dito.
Padala nyo na lang po.
Parang awa niyo na.
Ayun po.
Parang awa niyo na.
<laughs>
Wala na makain.
Wala na kami makain.
Wala sa
Nangangayayat na po. Tingnan yung mga itsura nila. Payat na payat. Ayan. <laughs> Lalo na po ito, payat na payat. Ito pa. Ito pa. Ito po talaga yung naghihirap. Super.
Matagal na po hindi kumakain yan, isang oras na po.
Oo.
Isang oras po yan.
Ilang minuto na po nakakalipas. Kawawang kawawa ng po. Tingnan mo yung hita. Aping-api.
Tawan-tawa oh. Tawan-tawa yung kapatid oh.
Oo. Nagiging ganyan kasi.
<laughs> Sige, tawanan mo.
Alam mo, naging ganyan, pumayat lang sa Jollibee.
Sige, tawanan mo lang.
Nag-Jollibee lang pumayat si Kuya, eh, no? Magtrabaho kayo sa Jollibee para pumayat kayo.
Dinibdib niya eh.
Dinibdib yung pagbabalot ng kanin.
<laughs>
Oo nga.
Nagbalot lang ng kanin pumayat.
Yun lang pala. Yun lang pala magpapapayat sa'yo.
Pagbalot lang ng kanin niya.
Oo, grabe, no? <laughs> Yan, katulad niyan, tinan naman yung itsura niyan. Wala na pong leeg. <laughs>
Ito lang po yung pagkain namin. Ito lang po.
Ayan, no, may naghihirap pero may minudo po sila.
Naghihirap po kami.
<laughs> May minudo lang po. Ayan po.
Ipasa mo na nila.
<laughs> Sabi gano'n.
Ay, yung chat si Ate Mia.
<laughs> Nagko.
Mag-good morning lang siya. Sabi, hi, madam.
Wala mong package.
Oh, wala naalala.